So mga bagay na kailangan mong gawin upang mapanatili ang pag-ibig ng isang lalaki. Yes mga kamamay, alam niyo naman na napakahalaga na maintain natin yung pagmamahal, yung pag-ibig ng isang lalaki sa atin. Kasi alam niyo mga kamamay, tayo rin or mga babae rin po ang gumagawa ng dahilan kung bakit po nawawala, nababawasan o nababaling sa iba ang atensyon ng isang lalaki. Kaya sa video ito mga kamamay, i-share ko sa inyo, sasabihin ko sa inyo ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang mapanatili ang pag-ibig at ang init ng pag-ibig sa iyo ng isang lalaki. So kaya huwag na natin masyado pang patagalin. Ano ba yung number one na kailangan mong gawin upang mapanatili ang pag-ibig ng isang lalaki sa iyo? So number one, maging babaeng tapat at loyal. Tandaan nyo mga kamamay, kapag ka kayo ay nasa loob na ng isang relasyon, kailangan nakafocus na kayo sa iyong partner. Dapat nakafocus na kayo sa lalaki. Hindi yung magjowa na kayo or sometimes mag-asawa na kayo, nakukuha mo pang lumandi, nakukuha mo pang makipag-usap sa mga kalalakihan, which is hindi magandang tingnan yon pagdating sa iyong partner. Okay? Kailangan kung may partner ka na, may boyfriend ka na, kailangan sa kanya lang yung focus mo. Kailangan maging tapat ka, loyal. Para sa ganon, pagkatiwalaan ka ng isang lalaki. Sapagkat kung makikita ka niya na wala kang focus sa kanya, iisipin niya na nahahati ang pag-ibig at pagmamahal, lalo na yung atensyon mo sa kanya. Kaya bilang isang babae, kung gusto mo na mapanatili ang pagmamahal, ang interes, ang nararamdaman sa iyo ng isang lalaki, huwag mo siyang bigyan ng dahilan kung bakit kanya hindi pagkakatiwalaan. Kaya sinasabi ko sa inyo, maging tapat palagi at loyal sa kanya. Sigurado ako, habang buhay ang magiging pag-ibig sa iyo ng isang lalaki kung wala siyang nakikitang pagkakamali sa iyo. Sapagkat yung mga pagkakamali mo, yun ang nagiging mitsa. Okay? Kung bakit ang maraming relasyon ay nasisira. Kung bakit ang maraming relasyon ay nabubuwag dahil din sa mga kababaihan na hindi makontento. Kaya dapat patunayan nyo yung inyong katapatan at pagiging loyal sa isang lalaki para sa ganon, manatili ang pag-ibig, ang init sa inyong relasyon. So number two, alagaan at magbigay ng malasakit sa lalaki. Tandaan nyo mga kamamaya, walang ibang magpapakita ng pagmamahal sa kanya kundi ikaw. Dapat ikaw lang ang may karapatan na mag-alaga sa kanya ng puspos at lubos. Ipakita mo rin yung malasakit mo sa kanya.
Hindi yung may sakit na nga yung mister mo, may sakit na nga yung boyfriend mo, eh hindi mo man lamang siya tinutulungan. Wala ka man lamang concern. Hindi mo man lang siya maabutan ng gamot. Hindi mo man lang siya maibili ng gamot sa kanto. Anong klaseng jowa ka? Anong klaseng asawa ka? Kailangan, kung kayo ay nasa relasyon, ikaw dapat yung may karapatang mag-alaga sa kanya at hindi yung ibang babae o yung ibang tao. Yung, yung iba nga dyan ang nangyayari sa kawalan ninyo ng pagmamahal, sa kawalan ninyo ng uh, pag-aalaga, sa kawalan ninyo ng concern. Chinachat pa niya yung kanyang mga kaibigan para lamang i-share yung kanyang nararamdaman dahil hindi mo siya tinutulungan. Dahil wala ka man lang malasakit. Diba? Pagkakauwi sa bahay, galing trabaho, siya pa yung magluluto. Sa tingin mo, mananatili ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki kapag kaganyan? Uuwi siya ng bahay, tapos ikaw nasaan? Nasa sugalan? Tapos ikaw nasaan? Nasa S M, gumagala. Wala pang paalam. Hinahanap ko na ng asawa mo, hinahanap ko na ng jowa mo. Tapos nasa S M ka lang pala? Mga girls naman, kung gusto nyo na manatili ang pag-ibig sa inyo ng isang lalaki, kailangan ipakita nyo yung pag-aalaga sa kanya at malasakit. Diba? Kahit sa mga simpleng bagay, ipagluto, asikasuhin, ipagplantsa o ipaglaba man lamang siya. Malaking bagay na po yun ng pagpapakita ng pagmamahal at ng pag-aalaga at concern sa kanya. Lagi niyong tatandaan yun mga kamamaya, mahalaga na maramdaman ng isang lalaki yung pag-aalaga at yung concern na ginagawa niyo sa kanya. So next, kailangan mo siyang irespeto at huwag na huwag ipapahiya. Tandaan yung mga girls ha, ang kailangan namin ay hindi mismong pagmamahal, respeto. Mga kamamay, respeto, at alam niyo po kung ano yung respeto? Yung po yung pagsunod ninyo sa mga sinasabi namin. Hindi yung may sinasabi kami, hindi nyo man lamang iniintindi. May sinasabi kami, ikaw <laughs> dapat yung masusunod. Bakit ganyan? Tandaan nyo ha, sa isang relasyon, laging lalaki ang masusunod dapat dyan. Hindi kayo. Eh kabaliktaran ng nangyayari eh. Sa isang relasyon, sa halip na kayo ang sumunod, eh kayo yung nagiging bossy. Kayo yung nagiging batas. Which is hindi tama yun mga kamamaya. Kung sino yung lalaki, siya yung may karapatan na dapat ay sundin. Hindi man sa lahat ng bagay, pero karamihan ng bagay. Mga girls, kung kayo ay susunod sa kanya, kung kayo ay uh, maniniwala sa kanya, kung kayo ay magbibigay ng respeto sa kanya, malamang sa malamang, mananatili ang pag-ibig niya sa iyo. Mananatili ang pagmamahal niya sa iyo. Eh yung iba nga dyan eh, hindi na nga nire-respeto yung kanilang mga partner na lalaki, ipinahihiya pa.
Okay? Ikinukwento pa sa iba kung ano yung mga tampuhan nila, kung anong klaseng lalaki siya pag nag-aaway kayo. Tandaan niyo mga kamamay, ha, ikaw ay babae. Kailangan hindi mo maaaring ikwento sa iba kung ano man yung pag-aaway ninyong dalawa. Sapagkat sa pagdami ng nakakaalam, sa pagdami ng pinagsasabihan mo, sa dami ng pinaglalakuan mo ng mga kwento ninyong dalawa, bumabalik din sa iyo ang baho mo. Bumabalik din sa iyo kung ano man yung trato mo sa asawa mo. Kaya mga kamamaya, hanggat maaari, ang lalaki ay dapat irespeto. Kahit hindi nyo na masyadong mahalin, ibigyan nyo lang ng respeto palagi. So next, huwag masyadong mahigpit. Yes mga kamamay, bilang isang babae, hindi mo naman kailangang paghigpitan ng isang lalaki para manatili eh. Mas gusto niyan na hindi masyadong mahigpit ang iyong pagmamahal sa kanya. Yung iba kasi naging jowa lang. Yung iba kasi nagpakasal lang. Eh ang gusto nila sa kanila na lang lahat ng oras. Ang gusto nila, hindi na dapat lumabas ng bahay ang isang lalaki at uh, makihalubilo sa kanyang mga kaibigan. Hindi po ganyan mga kamamay. Hindi niya magugustuhan. Siguro sa una, okay, sweet, romantic kung inyong titingnan. Pero pagtagal, paglipas ng ilang taon, hindi na po matutuwa ang isang lalaki na palagi niyo siyang pinaghihigpitan sapagkat nililimitahan po ninyo ang kanyang kasiyahan. Yung kanyang kasiyahan na makasama rin yung mga taong mahal niya sa buhay, kaibigan, nanay at tatay, family, relatives, hindi niyo pinapayagan. Which is dapat, uh, pagdating dapat sa mga tao na yon, pagdating dapat sa kanyang uh, mga family uh, members, eh kailangan maluwag ka sa kanya. Hindi po pwedeng palaging hahawakan mo siya ng mahigpit. Magpupumiglas yan mga kamamay hanggang sa siya ay lumayo sa inyo, hanggang lumayo ang, ang uh, damdamin niya sa iyo at mawala yung pag-ibig niya sa iyo. Kaya kung gusto nyo na kabaligtaran na mangyari na manatili ang pag-ibig, kailangan mga kamamay, huwag kayo masyadong mahigpit sa kanila. Okay? So next, huwag magiging pabaya sa lahat ng bagay. Yes mga kamamay, lalo na sa inyong sarili. Kailangan niyong unahin yan. Mag-self-improve palagi. Mag-ayos, magpaganda. Mga babae kayo. Kailangan na may-maintain po ninyo ang inyong proper hygiene, ang inyong kagandahan, ang inyong pag-aayos sa inyong sarili. Di ba? Kung kayo ay makakalimutan yan, kung kayo ay magkukulang sa mga bagay na yan, malamang sa malamang, yan yung magiging dahilan kung bakit ang isang lalaki ay mawawala sa iyo, kung bakit ang isang lalaki ay magtataksil, kung bakit ang isang lalaki ay tumitingin sa isang babae. Dahil nga mga kamamay, nagkukulang na rin kayo sa inyong sarili.
Which is, kung gusto nyo talaga na mahumaling sa iyo ang isang lalaki at manatili ang pag-ibig at pagmamahal, kailangan sa inyo magsimula yan, sa inyong sarili. Mag-ayos kayo, mag-self-improve kayo, iangat nyo ang inyong talino, iangat nyo ang inyong kakayahan. Makakatulong mga kamamay yan pagdating sa isang lalaki. So, hindi siya aalis sa buhay mo sapagkat high value ka eh. Babae kang walang katulad, babae kang hihigit sa lahat. Kaya ang isang lalaki ay magdadalawang isip na iwanan ka kapag ka naging high value kang babae. So mga kamamay, yan lang muna sa ngayon ang ating uh, topic. Sana kahit papano may natutunan kayo sa ating talakayan. So bago ko tapusin to, mega shoutout muna kay Ma'am Chacha ng Egypt, kay Ma'am Jasmine ng California, kay Ma'am Maricel, Annalyn, and many more subscribers na nagko-comment at nagla-like sa ating mga videos. So ingat po kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo, ilagay nyo lang ang inyong pangalan at kung taga saan. So see you for our next vlog mga kamamay. Mahal na mahal ko po kayo. Paalam.